Matagal na ba kayong walang kontak sa isa't isa ng partner mo? At kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. O kahit sinong mahal nyo na wala ng paramdam sa inyo, boyfriend o girlfriend mo, asawa mo, anak mo o kaibigan, ay pwede mong gawin ang ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta palagi lang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ito'y napaka-epektibo at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo na kontakin kayo ng taong mahal nyo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, plastic na bote ay pwedeng gamitin. Bote ng soft drinks o bote ng mineral ay pwede po at dapat malinis po ito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At sa likod ng papel ay isulat mo, call and text me now. Isang beses mo lamang itong isulat. At pagkatapos, i-roll ang papel o itupi at isilid o ilagay ito sa loob ng bote na inihanda mo. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan ang bote, ilapit ang bote sa bunganga mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ngayon mismo ako ay tatawagan at i-text mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mong takpan ang bote at saka itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual. Kunin mo ang bote at buksan ito at ibulong mo ang spell. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.